Ayan. Makabit muna tayo ng bintana para di na tayo kita dito. Slide up. Um, ayan. Mamaya tignan natin kung anong kakaiba dito, no? So, slide up na window.
So yan, natapos na nila kabitan. Tapos imbestigahan naman natin ngayon. Ah, uh, ito ako. Walang tagahawak. Paano natin mabubuksan to? <laughs> Dalawang kamay dapat eh. Teka lang, buksan muna natin. Yan, nabuksan ko na isa. Oh. Yun nga lang, sa tibay, tibay naman, meron siyang isa, dalawa, tatlo. Tatlong lock. Pwedeng half close, pwedeng full open. Hmm, sa mga, dyan sa mga maliliit na fabrication ng aluminum window, no? So, ganito makukuha niya. Hmm, although matibay naman, makapal yung, malapad yung kalsuhan, hindi naman ganun kabigat kasi maliit. Nga lang, uh, ito hindi ko nagustuhan. Nasa labas yung screen. <laughs> Ayan o. Tapos, pwede mo siyang slide up. Uh, isa pa, wala siyang lock. Uh, parati siya nakababa. <laughs> Kung gusto mong ano, buksan. Meron may nakita akong ano, gumagawa nito, may nalalagyan pa rin nila ng lock eh. Pero kadalasan ganito lang daw. May special na, na nilalagay doon para malagyan ng lock siguro. Tapos itong sliding window, means iba-iba din daw. Minsan dito nakakabit. Depende sa ano, no, materyales. May ano kasi to, groove. Yun, malaki. Para di malaglag. Tapos ito, ito parang sinapi lang. Dinagdagan para magkaroon ng lock yung, yung parang sa bus na ano, lock niya. Pero hindi naman bumabaksak. Tingnan natin. Oh. Oh, hindi naman agad-agad bumabaksak eh. Isa pa, ito pa isa. Yan, kailangan daw umangat ng todo to. Kailangan pag nag-lock, ang indication na pag nag-lock na siya, yung nakaangat ng todo. Pag nakababa yung ganyan, yan. Hindi pa yan fully lock. Ay, ito. Yan, tama ba? Yan, kailangan umangat siyang todo. Siguraduhin lang na pumasok sa butas.
No? Tapos, pinalagay kong salamin, yung tawag nila dito, smoke glass. Uh, frosted nga sana gusto ko, kaya lang mas mahal. Ito, kung smoke glass parehas lang din naman ang presyo ng salamin nila. Tapos, ang yung advantage din, hindi ka na agad kita sa labas. Pero hindi mo rin sila kita sa loob na. <laughs> Eh, wala namang kaso. Hmm, ayoko lang makita nila ako sa labas pag nandito ka sa loob. So yan. Tapos ito, mas malaki. <laughs> Ito nakakatawa. Medyo mabigat na. Pero hindi ko mabuksan. Isang kamay. Pero matibay pa rin naman. Tingin ko hindi naman bumabagsak. Medyo mabigat na yung salamin, kaya dahan-dahan sa pagbukas. Sa ganitong kalaking butas lang talaga advisable ang slide up. Pwede rin naman doon, yung, uh, mabigat nga lang konti, pero hindi naman baksak, hindi naman bumabagsak basta-basta. Kaya lang hindi ko nagustuhan talaga. Nga sa labas yung screen. Tapos natatanggal yan pag pwede mong linisin. Tutulak mo lang to kasi may clip to sa gilid. Tulak mo pa ganun, tapos hilahin mo palabas. O kaya tulak mo pa kanan, hilahin mo palabas. Either way, kaliwa't kanan. So yun. Yun lang naman. Ang, kung magpapagawa kayo ng ganitong klaseng bintana, at least alam nyo na. No? Pero matibay. Wala naman daw pinagkaiba sa sliding window. Binaligtad lang. Instead na pahalang, ginawang patayo. No? So, thank you. At sa mga susunod pa natin pwedeng pakita sa inyo, no?